Good morning guys! Ito muli aking dadalawin ang aking mga alaga. Ang aking mga bagong sisiw na pato. Anak ko, nakakatuwa naman sila. Ayan. Oh, di ba ang gaganda nila? Buhay lahat. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. Bagong ligo. Ang gaganda ng mga pato. Isang linggo lang, pwede na silang ihiwalay. Pwede na yung nanay ay ibalik uli sa kulungan kasi nag-aantay yung kanyang asawa doon. O yung pato na yan, mabubuhay na. Marunong na silang magsarili. Kahit walang nanay, okay lang. Bakit walang tubig to? Naubos na lolo yung tubig para sa mga manok, oh, yung inuman nila. Nakakulong sila, hindi sila makalabas. Yan ang alagang Cesar. Alagang lolo. Mm. Sama-sama kung saan ang pumunta yung isa, yan, sunod-sunod na. Papahinga na, tapos na silang ano, makapagtampisaw, pati yung nanay nagtampisaw na rin. Alam nila kung saan ang bahay nila, kung saan sila belong. Hindi kung saan saan sila na, ano, natutulog. Alam nila na dyan sila talaga. Bahay nila yan eh. Kaya pagkatapos ng kain, inom, at lakwat siya dito sa mga paligid nila, eh may harang naman yan hanggang doon. Pagkatapos nilang mamasyal, siyempre, at maliligo, magtatampisaw, pagkatapos nilang gawin lahat yon, babalik sila sa kanilang tamang lugar. Diyan sila para hindi sila maarawan. Hindi pa naman mainit yung araw eh. Pag matindi yung araw, diyan sila talaga nag-i-stay. Para hindi sila may heat stroke. Sana nga ano, hindi madiskubre ng ano yan, ng uwak o pusa na malaki. Pero palagay ko hindi na yan ano, dadalhin ng pusa kasi malalaki na. Magaling tong nanay eh. Magaling siyang mag-alaga. Ayan ang nanay. Hindi masyadong makalipad kasi putol ang kanyang pakpak, pinutulan. Para hindi siya makalipad dyan sa ano, sa net na yan. Ay, labas muna kayo, binibidyo ko kayo. Magaling mag-alaga ang nanay na yan.
Tapos yung isa, naglilimlim na rin. Mga siguro mga two weeks o two weeks o three weeks ba yon? Ilang, ilang days ba yung paglilimlim? twenty-one days? Sabi natin two weeks kasi nag-start na siya eh. Baka sakaling mapisa lahat. E di magiging patuhan na to. Pupunuin natin ng pato rito para masaya. Masaya sa paningin ni Lolo. Yan. Punuin natin ng pato. Lolo, naglilimlim na ba yung isa? Ilang, isang pato? Ilang araw nang naglilimlim? Dalawa pa lang? Oh, mga sabi natin twenty days. Mga three weeks. Yung Bengala na to, lima sila, sila-sila lang, magkakasama talaga. Pero ngayon, sinama na nila sa barkada nila itong native. Kaya yung native na yan, yung itim, yan na ang kanilang leader. May leader na sila. <laughs> Oh, hindi niya inaaway yung mga puti. At itong mga puti rin, hindi niya ina-, hindi nila inaaway itong native. Magkakasama sila. Punuin natin ng mga chicken, ng livestock. Dito sa bakod na to, pag marami na, siyempre bubuksan doon at i-extend hanggang doon sa may waig. Kalahati pa lang itong ano eh, itong nababakuran eh. Wala pa sa kalahati nga yata. Pag marami na. Ay, nako, nagtatakbuhan. Naggawa nga ako ng, ah, ng ano nila, hahapuna, hahapunan, hapunan, yan. Hapunan nila para ano. Kasi dyan sila natutulog. Oh, kawawa naman. Dapat meron silang kahoy na ano, nakatugkol dyan. Lagyan ng sanga para mayroon silang tutulugan paggabi. Lumabas na naman yung aking mga pato. Yan, oh. Dalawa yung swimmingan nila. Meron pa doon sa dulo. Sige, magtampisaw kayo dyan. Magpa-araw muna kayo. Masasaya sila. Ang mga patong yan. Pa, kahit pakawalan mo to. Babalik at babalik kung saan sila nakatira talaga. Diyan, diyan sila nakatira. Kaya babalik sila diyan.
Umiinom. Pinagsiswimingan tapos iniinuman. Iniinom din nila. Kaya ayaw ni Ka Arnold ng ano eh, pato eh. Ayaw niyang kumain ng meat ng pato. Dahil kung saan-saan umiinom. Yan, nakalubog na yung isa. Nakatampisaw na pala. Ay, naku lolo, yung nandun sa dulo, mukhang may konti na lang ang tubig doon. Siguro dagdagan mo para magamit din nila. Yung nanay, mabait, marunong mag-alaga. Ang mga pato ay malalaki na. Pwede na, pwede nang ihiwalay sila. Ay, sus, sarap na sarap sa paglubog. Mm, tapos kain. Katapos ng ano, kakain. Kaya ang bilis lumaki. Dahil sigang kain. Yan, yung irik, yung palay. Minsan mais. Binibilhan ng ano, ng mais. Para tumibay yung kanilang mga laman. Mabilis silang lumaki. Ayan, babay muna mga pato. Nakakatuwa kayong pagmasdan. Bye-bye!